Nakaila ka sa akong nanay.
Si may nanay.
Si Piging niya, Nanay Piging.
Oo, oo, nakaila ko, oo.
Oh. Unsa may mga apelyido?
Anak apelyido, ito yung mga apelyido kay nako tatay, Joseph, nako nanay, Lupila, tapos nako bana kay ninyo naman ko, Anting.
Ay, sa Anting ka.
Oo, Anting ma'am, oo.
Sa Anting ka. So, diri na ka ba- sa ubos sa Makupa. Diri sa sentro.
Oo, oo. Sa, ano, di, sa taas mo, di sa, sa may din, paano naman
Eh, kung sa man mo si Manong Flor? Oo, eh, kung sa man nimo?
An, daong Flor, Florencio man Anting, oh.
Oh, Florencio. Oh.
Tapos yung asawa si Ismit, Florida, oh.
Oh.
Ang tinuod man, banag nako Anting, ida daong lumon.
Alo mo ni Mano Flor.
Magyang sila, oo. Oo.
Oh.
Dugay naman napatay.
Langan mo baktas mo ka sa Makupa.
Nagsakay mamaya ako, nag-isipin ako. Ano mga sa tawag ko?
Isa may nagtawag sa imo.
Doon, mama, mga ko, mga
Alo mo ni Lala.
Kaya madam, imbitaron ka namo diri sa mo simbahan ha. Kami kay imo man kami gidangpan diri, so kung kada Domingo kami diri na ay amo service eleven o'clock.
ano doon, mama ko.
Ah, kay nodangop man kaw sa amo diri, mo invite kami sa imo nan mohatin kaw sa amo service para makita nimo kung uno ang amo kalihukan diri sa simbahan. Kami mo tabang kami sa mga tao nang nagtabang. Kung moari ka ugma, na sorpresa kami ugma para sa amo mga members, manhatag mig bugas. Oh, kung moari ka, kinsay mo ngalan?
Si Ina na ako dagnay ma, mausina di anting ang tinuod ko na niya.
Ina. Oo, so
Anting kay anak ba na anting lagi og si John Flor.
uh, basta ni aman mi sa Honrados, kinsa nag-invite sa imo ron moari ka sa mo simbahan?
Uya man man mga ari ra ko di kay diyan sila sa tugod maglumon man kami sa ko magtagsa kami.
Unya, ngano nga imo man kami nga na, naripahan arian?
Abre man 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 ako sa akong sakyanan, magtagsa kami.
Unya, kung may sakyan di ay abre, unsa man.
Ay tawag
Nagtawa, nagtawa, nagampo ka sa Ginoo nga unta na ay ma- maayong ma, maluluyon diri ako bagmaday kuha sa gatos. Maayong ano kanang malumong kasing-kasing ba?
Ano ako mamuhan dyan ko man kailangan dyan mamuhan ko magsakay pa kami sa ubos mga gagawin.
Mao gani ba kay sa kadaghay mga sakyan na naa nagrili ra diri? Ang amo man jud simbahan ang imong nakuan.
Oh, sige.
Salamat magan.
Ug ma-invite ka namo ha.
Invite ka ugma. Simba ka ta ugma.
Oo, tuhan man din ako. Wala sila man magmakit sa hamon.
Oh. Dos.
Petsa dos.
Sa bisa, nang February, ano kadugay ko mo sa
Oh, petsa dos sa Oh. Ha? Dugay ah.
Di, anak na ko ma, ang anak na ko kasi
Ano sa mga birthday? Ay, dili komplikado sa unong nga birthday basta kay kada Domingo magsimba.
Abas.
Dili komplikado.
Di ang ako mantika kami. Salamat, ma'am.
Oh, sige, sige, sige.
Salibay family naa.
Ano, decision na sa Libay.
Sabay ay oh. Oh, Salibay ayan.
Mo kan disi. Disi na.
Ate.
Anak ka.
Tawagon na lang, tawagon. Sige. Ah. Sige. Oh, check na. Oh, sige, salamat Green Lakes Baptist Church for giving us this. So, the family, no?
Si Kuya Dudo.
Bernardez family, ali ang inyong representative. Lagi lagi. Oh, sige. Natatay kasi kwan. Ah, sige. Oh, Ronnie Conar.
Linya to linya para dili sa linya. Para dili sa may kuan ba.
Sabi ko na bitbita na kayo na kay mauli na ko na. Bernadette Ilaksaira ni no. Pakita ko lang. Tatay Kulas Bernadette. Ato pa kang bibi. Dili. Oh, kay bibi pa tong kuan. Sila dahil.
Anay, oh, is an anilis ni matagaan ha.
Ay, Bibi Lokayanas. Lokayanas.
Unya na ta magstorya kay mga dire.
Lokayanas. Gordonas.
Sige.
Gordonas, Balauro. Balauro.
Kin! Kin! Sige na, Kin!
Gordonas.
Kani kinsa man ni pamilya?
Oh. Sige.
Ilas talipay nanay. Tatay daw ni
So wala na, wala na, tagaan na tanan. Tagaan na tanan. So, thank you, Green Lakes Baptist Church. God bless you.
Yes.
Okay, salamat suno sa tuwang igsoon.